So pagkatapos natin binarina, malambot din kasi siya eh. Minano-mano na lang natin paligid para wala nang madamage na kagaya nung sa taas. So ito guys, sukatin natin kung ito ay aabot ba. Kasi yan oh. So tusok natin, ayun. Oh. Okay na. So ayan na guys, ayan oh, parang walang nangyari dyan oh. Ayan. Yan, di nakita yung ating pinaglagyan ng box. So guys, welcome back sa aking channel at nandito ulit ako sa aking project na duplex na bahay. So ang gagawin ko ngayon guys ay mag-a-add ng utility box para sa additional na ilaw, additional na switch. So yung diskarte na gagawin natin guys ay gagawin natin yung switch na hindi na i-retouch ng painter. So yan, ipapakita natin kung paano yung diskarte. So bali dalawa, yung additional na switch at additional na utility box na ilalagay natin. So bali ang isa nandito sa ground floor. Dito. Kung matatandaan nyo yung sa una kong binanggit sa inyo. Ito, additional na ilaw, wala siyang abang. Pahabol lang kasi ito. Dati yung diskarte ko sana na gagawin dyan, balak ilagay yung switch. Kaya lang may biga doon, mahihirapan ako. Kaya kinausap ko si foreman. Sabi ko, baka pwede dito na lang. Kaya pumayag siya. Sabi ko ay dito magbubutas ako sa part na to. Kasi yung switch medyo malayo dito sa tapat nung wall na dito sa labas. So dito ako magbubutas. May mahaba akong talim. Babarinahin ko to na aabot dito. Then pag nabarina ko na yan, bubutas ulit ako dito, babarinahin ko dito para doon ko salubungin yung butas na galing dito. Yung dito, magkakaroon siya ng konting retouching. So hindi pa naman ito finish, totally finish. At saka electrical room area siya, kaya hindi masyadong masilan yung part na to. So yan ang gagawin natin guys. Yung isa sa taas. So dito tayo sa second floor. Bali pinailaw ko yung cove. Cove light. Dito, ang diskarte naman natin guys. Yan. Sinabi ko rin sa inyo noon, nung nag-add ako nitong wire na to para sa additional na switch noong ilaw na to. Ayan, kasi pahabol nga yan.
Dito, tatapatan ko yung box sa loob nitong switch na to, yung dating inabang ng electrician. Tatapatan ko yan. Uunahin ko muna ukit dito. Tutusok-tusukin ko lang ng barena na mas maliit muna sa utility box. So, ito kasi yung utility box. Kunyari, nandito to. Ayan. Tutusok-tusukin ko muna na mas maliit dito. Then, pag natusok ko na, saka ko siya butasin mula dito. Ayan. Tutumbukin natin yung ilalagay natin doon na butas. Kailangan sakto sa laki nitong utility box yung aking sukat. Bali, pag nagbutas ako, isisentro ko sa gitna nung ilalagay kong butas doon sa kabila. Sukatin ko mula dito hanggang dito sa gitna nito. Then yung height, ganun din. Mula sa flooring, papunta dito sa gitna, yun yung bubutasin ko. Tapos, ayan, saka ko unti-untiin palaki na kakasya itong utility box. Pero, iingatan ko lang siya na wala masyadong madamage sa gilid nito para maabot ng plate nitong switch para hindi na i-retouch ng painter. Okay, so ganun yung diskarte natin guys. So yun guys, unahin natin sukat yung utility box dito sa kabila. Yan. 134 yung pinakababa ng utility box centimeter. So kukunan ko na lang yung pinakaloob kasi para mas madali. So 10 cm yung pinakaloob nitong hamba papunta dito sa gilid ng utility box. Yan. 10 cm. So lumagpas yung ating guhit guys. Itong sa baba. Yan. Ngayon, ilagay natin to para pang sukat natin.
Okay. Tapos, ito, bubutas-butasin ko muna ng maliit lang. Mapasok lang sa utility box. Yan. Okay, so sapinan ko muna yung flooring para pag naglinis ako mamaya, mabilis lang. Guys, taasin na natin. Hiwaan muna natin yung paligid ng pintura kasi nababakbak ang pintura eh. Guys, may damage kabila kasi ang lambot ng wall. Natipak to, kaya mayroon siyang konting ano dito, butas kapag nilagay natin yung takip. So meron pa rin siyang konting i-retouch. So hindi siya na perfect. Dahil malambot siya yan, nagkaroon siya ng konting pitak sa gilid. Pwede naman sana yan guys, maliit lang, yung kasya lang ang switch ang ilagay. Tapos yung pag-screwan, babarinahan na lang. Pero yung kasi ay hindi na natin lalagyan ng box. Pero ito, lalagyan ko ito ng box eh. Kaya ginanyan ko siya. So, konting retouch lang. Ayan, bubutasin ko na yan mula dun sa kabila. Dito. Ayan, butasan natin ng kasya lang yung wire. So, ganito lang kahaba yung pambutas natin. No? Kasi ano naman yan, manipis na manipis lang yan.
Butas agad. Yan o. Butas agad. Binutas ko na yung wall. So ganyan na siya kalalim oh. 27 cm ang lalim nito. Mula dito sa kabila. Ayan o. 27 cm. So lagpas na siya sa ginawa kong guide. Lagpas na siya dito. So bubutas-butasin ko naman yan doon para makita ko yung butas mula doon sa kabila para ipasok ko dito sa box. Ayan na guys oh. So ito wala masyadong ano, walang damage. So pagkatapos natin binarina, malambot din kasi siya eh. Minano-mano na lang natin paligid para wala nang ano madamage na kagaya nung sa taas. Ito. So ito, meron yan papunta doon. Kasi chichipingin natin yan. So ito guys, sukatin natin kung ito ay aabot ba. Kasi yan oh. So tusok natin, ayun. Ayan na siya oh. Oh. Okay na. Binutasan ko yung ano box. Yan. Medyo nilakihan natin yung butas para sumentro dun sa ano. Kasi sa bandang gitna siya eh. Yun oh. Ayan oh. Andun oh, sa bandang gitna. So ayan. Lagyan na natin ng pandikit yan guys. Yan guys, purong simento ang nilagay natin para maging maayos o madali lang siyang ilagay. Yan. Yan. Okay, tapos tusukin ko na lang ulit mamaya. Yan. Butas.
Gugulat ako sa'yo, Dodz eh.
May kausap ako to eh. Gugulat siya to eh. May kausap daw ako.
Gugulat ako eh. Salita ka ng salita.
Yung kausap ko dito to eh, hindi ko nakikita.
Vlogger ka pala eh.
Oo. Vlogger tayo, vlogger. Okay, yan, pantay na. Okay na ito. Yan. Tibay na yan pag natuyo yung simento guys. Oh, tapos linisin ko na lang yan mamaya. Okay na yan.
Ito, matatakpan na ng plate yan. Guys, oh, nabutas ko na. Kaya lang tumapat sa metal paring. Ay. Okay. So, ang gagawin natin, ito, pinutol ko na yung wire na nakakonect sa switch. Huhugutin ko yan. Bali, puputulin ko to. Tapos lagyan ko junction box. Kasi ito yung drop mula sa ilaw. Ayan. Yung ilaw ko na kinabit dyan. Ilagay ko dito yan. Then, kukuha ko ng isang supply dito. Ayan. So, i-off natin sa circuit breaker kasi mahirap mag-ano dito, mag-splice dahil maraming metal paring. So, off natin sa breaker yan. So, ayun guys, nalagyan ko na ng junction box. Then, nalagay ko na rin yung drop na ipasok ko na dyan sa flexible na mula sa ilaw. And then, ayan na yung line 2. Ayan, pumunta na yun doon sa ilaw. Then, ito, isa na yan. Yan yung kanyang return. Yan. Pumunta na yan doon sa baba. So, bali, sinabay ko lang yan dyan guys sa dating wire. Yan, pinasok ko ulit doon sa PVC kasi hinatak ko yan kanina nung aking pinutol yung ano na yan, PVC pipe. Ayan. So, bali, dito yan guys nagmula sa junction box na yan. Yan, yan. So, yan. Yung may balat na yan, o yung nabalatan na yan, yan yung line 2. Yan. So, diyan ko ilalagay yung puti. So, line 2 lang yung kumuha dyan guys, ang kinuha ko. Kasi nga, kailangan lang naman niya ay supply. At madali lang yan malaman yung line 2. Kasi pumunta lang yun ng drops ng ilaw, then yung return ng dating ilaw ay dumiretso lang yan dun sa switch. Kaya madali lang malaman kapag kukuha ka ng line 2 dyan sa ilaw. So ayan guys, dito tayo sa taas. At nilagyan ko na ng supply yung kabilang switch para dito sa ating additional na ilaw. Yan, yung tinuturo ko, yan yung line 1. Then yung isa sa ilalim banda, yun yung para sa return na mula doon sa ating ilaw. And then, ito yung ating bagong switch. Ayan. One gang lang siya guys. Kasi nga, nag-iisang ilaw lang naman ang sinuplayan yan.
So, yun, okay na. Daylight and warm white yung kulay ng ating ilaw. At ipipix na lang yan. At ganun lang ang diskarte natin na ginawa. So, okay na siya guys. Ayan, nakapix na. So, merong konting lamat yung gilid. So, nilagyan ko ng ano yan, skim coat. So, kaya nagkaroon ng tipak yan guys, kung makikita nyo kanina, kasi nga hindi na tayo gumamit ng grinder. Kasi kapag gumamit pa tayo ng grinder dyan para grinderin yung paligid na paglalagyan ng utility box, ang tendency kasi noon magkakaroon siya ng usok o aalikabok siya, at yung alikabok ay didikit sa pader at lalo na sa kisame. So sa pader ay okay lang kasi mas madali siyang linisin. Sa kisame ay mas mahirap kasi nga flat lang yung kisame, kaya hindi na tayo gumamit ng grinder.
Oh, ayaw na nun.
Nailagay na natin yung supply. Ayan. So try na natin ulit itong nandito sa ground floor kung iilaw. Ayan na. Nalagay na natin yung supply dito sa kabila. Naglagay ako flexible dyan para padaanin yung ating wire papunta dito. So on natin kung di sasabog. Uy, umilaw. O yun, ayos na. So ayan na guys. Ayan o, parang walang nangyari dyan o.
Ano?
Ayan. Yan, di nakita yung ating pinaglagyan ng box.
Turuan na lang yan ni Junjun.
So okay na. Ayan.
Sabihin mo para hindi malata. Kaya niya yan.
Okay. Ayun. So yun na lang. Meron pa tayong itutrouble guys. Then yung mga drop light pa. Nantay pa natin. Then yung mga wall lamp sa labas. Baka isang linggo mahigit pa yan. So yun. Salamat po sa pagtutok ninyo sa aking munting channel. At yan, pakisubscribe naman po sa mga bagong napapadpad at nakakita ng aking mga video. Maraming salamat sa inyong suporta. God bless.